For today's video mga kailaw, papunta tayo ngayon kay Ate Eleanor Disulok sa Barangay Lupi, Prieto Diaz. Merong tumulong, hindi ko na babanggitin ang pangalan. Maraming maraming salamat po. Isang mangingisda, karapat dapat na tulungan. Tara, punta natin si Ate sa Barangay Lupi, Prieto Diaz.
Naglalako siya ng isda, nag-iikot sa barabarangay para magkapera. May tatlong anak, maliliit pa, kaya dapat tulungan. Tara guys, kailaw. Punta natin, let's go.
Taras, taras.
Seryoso ah.
Yan, nahihirapan si paring Cubuk. Mainit, pare.
Mainit.
Ikaw dyan, Pitik ni Nance.
Kailang
Sa ba? Hindi siya nang nagpadagat?
Dai po.
Ano oras ka nag-uli?
Alas singko.
Sa bakon siya nagtrabaho?
Mm.
Ah, tara yun ang trabaho niya.
Ito yaw niya man ito sa lupang balay.
Maluya mo niya sa dagat.
Maluya.
Maano naman siya pag naglaw sa manamsi, ano?
Mm.
Pag araw ng manamsi, maraming huli.
Mm.
Asan yung dalawang anak mo?
Nagpawit sa luwas.
Nasa luwas. Basta yun, fifteen years ka din nakailaw na.
Mm po.
fifteen years. Kung pirang taon yung anak mo, dun, dun rin ano, wala kang ilaw.
Mm.
Kaya ngayon, makakailaw ka na. Sa tagal ng panahon, magkakaroon ka ng sariling ilaw. Yung ginagamit ng asawa mo, yung lambat ano, panghuli ng isda. Tapos na yung wiring mo. Bilis mo ah. Tingnan nga natin yung wiring ni Pitik ni Nance. Masyadong mabilis to. Wiring installation. Tulong para kay ate. Maraming maraming salamat po sa tumulong. Ito po ang kalagayan ng kanilang bahay. Sitwasyon. Butas-butas yung bahay. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong.
Paano ito? An ano? Gusto mo sa iyo mo na lang iyan.
Yan po yung ano, kagamitan ni Kuya. Yan po yung ginagamit niya paghuli ng lambat. Yan po ang kanilang hanap buhay. Tapos na po yung ating wiring installation. Natulungan na natin sa atin. Maraming maraming salamat po sa tumulong. Ito po ang sitwasyon, kalagayan ng kanilang bahay, butas-butas. Sana po mayroong tumulong late. Maraming maraming salamat po. Ilang taon ka na?
Seven.
Seven, nag-aaral ka na? Anong grade?
Two.
Grade two. Nag-aaral ka na mabuti ha. Magkailang ano, araw, may ilaw ka na. No? May sarili, may sarili ka na ano, hindi ka na mag-charge. Nakika-charge ka sa ibang bahay. May sarili ka ng ilaw. May ano ka? Ano ka? Four piece? Ano ko? Hindi ka kantrado? Ano, ano, ano mo?
Hindi.
May lang? Hindi ka nakapasok sa four piece? Hindi ka nakalaog. Dapat nga hindi ka nakalaog sa four piece.
Hindi. Gusto ko nga niya pera yung balay.
Tapos,
Nga niya, ang mga kikilay magpara harano kang higda sa ibang balay. Nakigda sa ilulan niya eh.
nata na, ah, nakita karalula niya.
Oo.
Kada pa niki, ano lang, wala pa masyadong ano.
Mm.
Dito, sino nag-umiga dyan?
Hindi, pag alas dos, hindi kami karatulog.
Naki, ano sino sa ibang balay.
Mm.
Karalula niya nagkaturo.
Mm.
Kaya, nagtitipon pa kamo kitang payos kayo na balay.
Nahuhugot man sana sa pag oral na pag ano kang pagkaon.
Pagka,
Bye, yeah, yeah, yeah.
Mm. Kaya di nakatipon.
tira na daw duman ako mo.
five hundred naman.
five hundred. Pamasahe pa niya pa ula, no?
Oo.
Balikan. Tapos pambalki bagas, paguli.
Mm. Ano naman?
Nakulangan ka sa kape?
So, pluwagan di. Nakauna naman ang.
Uh, anong ulam mo?
Ano papaano? Wala. Ay.
Wala ka ulam? Hindi kang ulam, buboy?
Hindi eh.
Puro.
Asin? Ano? Anong ulam mo?
Dapat karne. Hmm.
<laughs> Tayo mabakal ka.
Uh,
Hi, fans.
anong ulam mo ngayon? Wala. Makaon si Buboy. Sige, paka, pakaon na si Buboy.
Parang panira.
Anong ulam mo? Daing panira?
Puro.
Yan lang, maluto lang.
Hmm.
Ubusan ka, ulam?
Nung nagkaunan makaon.
Mabal kita ulam. Ano? Dilata? Gusto mo?
<laughs> Pero ano?
Wala kang ulam. Gusto mo ng ulam? Kanin lang ito. Ha? Bibili tayo ng ulam. Ha? Para kumain ka na. Pare, bili ka ng ulam doon. Kakain itong dalawang bata.
Carmina.
Karninas.
Kanina.
Kain ka ng karninas, ha?
Ay, kanina. Kuya na lang kuya.
Ngayon ka palang kakain? Anong oras na?
Nagkaon na
Dahil daman ah makinaw naan pang duwa naan.
Pang, pangalawa mo na yan. <laughs> Ha?
Duwang kaunaan. Iya maski ano kaan, maski laan na tao yun nakaunaan.
Ah, maka, ah, makaunong ka? Masila na tayo.
Dahil ano pa para pili-pili maski gulay kampong.
Oh, buhayo na. Very good. Di magparapili. Ano? Basta may kaunon, kaon ano? Iyo?
Makaturog na garingan pagkatusok.
Ah, ay dumakula tulos. Right, kaon. Maong kagdakol ha.
Ang baso.
Pambasan kami ni kuya mo, sardinas. Right. Kaon. Sige na.
Loginan bo en hanan kuya.
<laughs> Mauno na, mga kakao na.
Mirito noy.
Sige. Kaon na.
Taw ni tayo nan boy kipanira boy.
May ulam na. Kung napa, napalapit tayo sa sentro, Crispy King yan.
<laughs>
Kaya ano, manok na prinitos, Andok's. Malayo tayo sa sentro. Fight, sige, kain. Kain lang.
Kaon na ay.
Tiyaw ni nga ni sa ito, tabangan lang kami magbaba magano kang ano, pabalay.
Kain.
Si Fanny Miranda, disulok man ito. Abroad ito. Sabi, ano da kami.
Sige, kain. Kain lang. <laughs> Mauno.
Kaso, pigad friend ko sa Facebook, dahil, dahil nag, ano siya sa Facebook.
<laughs> Pagkabusog ka. Sige, magkapakabusog ka. Fight. Sige, kain lang. Mm. <laughs> Good. Good si Buboy, may ulam na. So ayan po mga ilaw, tapos po ang wiring installation. Salamat po sa tumulong. Natulungan na namin si ate. Maraming maraming salamat po. See you for my next video. Nandito po si ate.
Nagpapasalamat ako sa inyo. Tinulungan niyo ako. Kasi wala talaga kaming ilaw. fifteen years pa pa ako na walang ilaw. Salamat po.
Okay.